Desidido ang mga kaanak ng pamilyang nasawi sa aksidente sa Calamba, Laguna na ituloy ang kaso laban sa driver ng nakabanggang pickup truck. Hindi na raw sila binalikan ng driver na unang nangakong sasagutin ang mga bayarin sa ospital at pagpapalibing. Nasa frontline ng balitang yan si Justinne Punsalang.
Magkakatabing pinaglalamayan ng apat na kabaong na ito ng isang pamilya sa Calamba, Laguna. Dito sa kanilang bahay nakaburol ang amang si Gilbert Palupit at tatlo niyang anak na sina Alicia Gil, 4 na taong gulang, Akisha Gilen, 11 taong gulang at 12 anyos na si Eliza Joy. Nasawi sila ng araruhin ng isang pick-up truck ang sinasakyan nilang tricycle sa kahabaan ng National Highway sa Barangay Bukal noong November 1. Dead on the spot si Gilbert. Nasawi rin ang kanyang asawang si Eileen na nakaburol ngayon sa bahay ng kanyang mga magulang sa Sariaya, Quezon. Ang isa pa nilang anak na si Aisha Jillian, 9 na taong gulang, nasa ICU pa rin matapos mabalian ng mga binti at magtamo ng matinding head injury. Siya na lang ang natitirang buhay sa kanilang pamilya. Kwento ng kapatid ni Gilbert, bagaman may malay na si Aisha, hindi pa raw nila ipinapaalam sa bata ang sinapit ng kanyang pamilya.
Sa ngayon po, pag nagtatanong siya sa amin, nasaan po si mama, nasaan si papa, at sinasabi lang po namin is nagpapagaling po sa ibang ospital. Pero pag okay na po siya, konti-konti, ipapaliwanag po.
Masama pa rin ang loob ng pamilya ng mga biktima sa driver ng pick-up truck na nakumpirmang nakainom nang mangyari ang aksidente. Hindi man lang daw humingi ng tawad sa nangyari ang driver na si Eliza May Abitria. Pansamantalang nakalaya si Abitria matapos magpiyansa.
Sa sobrang irresponsable po niya, tinanggalan niya ng karapatan yung mga batang mabuhay sa mundong to. Matuparin yung pangarap nila.
Problemado ang pamilya ng mga biktima kung saan kukuha ng pambayad sa ospital at pagpapalibing. Lalo't hindi na raw sila binalikan ng driver kahit pa nangako itong sasagutin ng gastos.
Noong una, sabi po nila, sige, sasagutin namin lahat. Serbisyo, libing, hospital bill. Pero bakit po ngayon na kailangan pa po namin mag-fundraising para lang po makabili ng gamot ng bata? Kasi na-hold na po yung account ng bata sa ospital.
Kaya desidido na raw silang ituloy ang patong-patong na kaso laban sa sospek. Bukas dadalhin sa Calamba ang labi ng ina ng mga biktima para sabay-sabay ilibing kasama ang kanyang mag-aama. Nagbabalita mula sa Frontline, Justinne Punsalang, News 5.
Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.